Grabe naman to si Moira. Kauuwi niyo lang. Tapos ayun, umeksena na naman. Tsaka isa pa, diba alam naman niya na bawal siya dito? Eh bakit ba siya nagpipilit?
Nasa DNA na yata ni Moira na maghahanap ng gulo. Anyway, I highly doubt na si Zoey ang reason bakit siya sumugod dito sa Apex.
Alam niyo, mabuti na lang to si Zoey. Kahit papano, bumait-bait na rin.
Siguro po kasi, Nay, hindi niya na po laging nakakasama si Ma'am Moira. Alam niyo po, sa totoo lang, naging okay nga po kami ni Zoey simula nung nakulong po si Ma'am Moira eh.
Kaya nga dapat mabalik na sa kulungan niyang si Moira. Para sa ganun eh, hindi na niya maimpluwensyahan yung anak niya. At para hindi na rin bumalik sa dati yung kapatid mo.
Well, that's what we all wish for. Pero as of now, Moira is free. Kaya kung pwede lang, iwasan niyo muna, Annalyn, Lynette.
RJ, eh, umiiwas naman kami. Siya naman palaging sugod ng sugod eh. Siya naman palaging nagsisimula ng gulo, hindi naman kami.
Zoey?
Eh, sorry, sorry. Namiss lang talaga kita.
Okay lang. Namiss din kita.
Ha? Talaga? Namiss mo rin ako?
Gusto mo bawiin ko yung sinabi ko?
Ay, hindi, hindi, wag. Hindi lang ako makapaniwala sa narinig ko. Talaga? Namiss mo ako?
Alam mo yung nasa San Regado ako. May mga times na naiisip kita. Hindi ko nga alam kung bakit eh.
<laughs> Yari ka. Isa lang ang ibig sabihin niyan.
Ano?
Eh, nai-inlove ka na sa akin. Ano, nai-inlove ka na sa akin, no? Sabihin mo na kasi, nai-inlove ka na.
Hindi, no. No, love, yuck.
Eh, kinikilig ka sa akin eh.
Si Dax. Hindi nga.
Hindi.
Hindi.
Type mo ako.
Hindi nga.
Eh, ikaw ang bahala. Tulad nga ng sabi ko sa'yo noon, hindi kita pipilitin na gustuhin mo ako. Pero ipupusta ko yung buhay ko. Trip mo din ako.